5 game winning streak. Eto nga ngayon, mga ka-One Stories, ang hawak na napakagandang record ng Warriors kung saan buhay pa ang kanilang tsansa sa play-in tournament. Dahil nga sunod-sunod ang talo ng Houston Rockets, mas lalo lamang nga silang lumayo. Pero may napapansin nga ba kayo, mga ka-One Stories, na maganda ang nilalaro ngayon ng Warriors kapag hindi sentro ang nilalaro ni Draymond Green? Mukhang eto na nga ngayon ang napakagandang adjustment na ginawa ni Coach Steve Kerr. Eto na nga ba ang simula ng kanilang pag-arangkada o babaguhin na naman muli ni Coach ito? Tara na, talakayin natin yan at pag-usapan ng balitang tabla na nga sa top 8 sa panalo ang Los Angeles Lakers. Pero bago yan, please don't forget to hit the notification bell at mag-subscribe sa aking channel. Kung inyo nga pong mapapansin, mga ka-One Stories, napakaganda ng nilalaro ni Draymond Green. Alam naman nga po natin na ang ginagamit nga ito ni Coach Steve Kerr bilang sentro sa kanilang starting lineup, pero mukhang napakagandang adjustment ngayon ang ginamit niya. Ito nga ay ang pagdagdag nila ng mga minuto sa kanilang dalawang big man na sina Trayce Jackson Davis at Kevon Looney. Mas gumagamit na nga ngayon si Coach Kerr ng sentro kumpara noong nakaraang buwan na nababangko ang dalawang ito sa paggamit nila parati ng small ball lineup. Mas nakaka-execute na nga po ng mas maayos ng play ang Warriors kapag may big man sa loob. Kahit nga si Draymond Green nakakagawa ng mas magandang play kapag hindi siya ang sentro sa isang rotation. Ito na rin naman ang resulta ng lalong pagganda ng laro ni Draymond Green. Nag-average na nga ito ng almost triple-double a game sa last 4 games ng Warriors. Isa pa, maganda rin naman ang resulta ng kanilang mga laro sa pagkakaroon ng 5-game winning streak. Masusubukan nga bukas ang kanilang estratehiyang ito dahil do or die game nga ito para sa team ng Houston Rockets na kanilang sunod na makakalaban. Road games nga ito, mga ka-One Stories, kaya masusubukan muli ang isang Draymond Green. Sa kabilang banda, tungkol naman sa Los Angeles Lakers. Dahil nga sa pagkapanalo ng team na ito, mga ka-One Stories, tabla na nga sila sa panalo ng Sacramento Kings sa pangwalo. Pero dahil nga mas marami ang talo ng Lakers, nakaupo pa rin sila sa pangsyam. Pero good news rin naman para sa Lakers dahil ang last 7 games nga ng Kings, puro mga contender at makakalaban rin naman nila ang Phoenix Suns sa susunod na araw. Meaning, kung masisigurado nga po ng Lakers na sunod-sunod ang kanilang panalo sa last 5 games at matalo na naman ng 2 to 3 games ang Sacramento Kings, Pelicans at Phoenix Suns, malamang sa malamang papasok sa mas magandang pwesto ang Lakers hanggang sa pangpito gaya last season. At nakadepende nga yan sa magiging performance ng kanilang team, pero dahil nga nasa winning column sila at may hawak na 3 game winning streak, napakalaking momentum ang dala nila ngayon, lalo ng kanilang dalawang superstar na sina LeBron James at Anthony Davis. Samahan mo pa ng pagiging mainit ng shooting Nina Austin Reaves, D'Angelo Russell at Rui Hachimura, panigurado bago matapos ang season maganda ang hahawakan nilang posisyon. Gandang play rin naman ngayon ang ginagamit ni Coach Darvin Ham sa 3-man game ni na LeBron, D'Angelo at Davis kung saan mapapansin laging nakakabuelo si D'Angelo Russell at nakakakuha ng open shot.